Ma,
Ha? Ano yon?
malabo mata ko, ma.
Siyempre, wala kang salamin. Asa salamin mo? Salamin.
Linagyan na?
Salamin. Asaan?
Linagyan na, ma?
Nilagyan kita ng Milo kan ay Milo, ay mo.
Wala pa ko mo, ma.
Yung salamin mo nasaan? Yung eyeglass.
Ano?
Salamin.
Hindi pwede.
Salamin mo nasaan?
Wala ko salamin, ma, eh.
Ah, kaya nga malabo mata mo. Kunin mo yung salamin mo para makakita ka ng maayos.
Kaya papapatak ko na ay mo, ma.
Ay, sige. Patakan kita. Nak, akin na eye mo. Ang dami natin pinapatak. Eye mo, South Moon, sa tenga. Ba't naman magpapatak tayo na? Matutulog ka na. Hindi ka naman ganyan.
Mama, ipagamot mo naman ako, ma. Please.
Mm-mm.
Mami.
Mm-mm.
Maingay yung tenga ko.
Oo, hindi ka na.